Pinagtawanan siya, ni-reject ang mga papers niya, at tinawag siyang dreamer. Pero after thirty years, na-realize nila na binago niya pala ang rules ng Earth mismo. Ang taon ay nineteen twelve. Si Alfred Wegener, isang German meteorologist na may matalas na mata at hindi mapakaling isip, ay nag-aaral ng world map nang may biglang pumukaw sa kanyang pansin. Ang mga coastline, hindi lang sila magkamukha, parang basag sila. Africa at South America, na magkahiwalay ng buong karagatan, ay nagkakasya na parang dalawang piraso ng isang basag na plato. Karamihan sa mga scientist, napansin na ito dati at binalewala lang bilang coincidence. Pero si Wegener, hindi niya ito binitiwan. Nag-imbestiga siya ng mas malalim, at ang kanyang natuklasan ay nakagulat. Magkaparehong fossils ng sinaunang reptile na Mesosaurus ang lumitaw sa Brazil at South Africa, mga nilalang na imposible na manglumangoy sa libu-libong milya ng bukas na karagatan. Ang magkakaparehong hanay ng bundok ay perpektong nagkakahanay kapag ang mga kontinente ay pinagsama sa papel. Ang mga rock formation at coal deposits ay nagsasabi ng parehong imposibleng kwento, ang mga lupain na ito ay dating magkadugtong. Ang ebidensya ay hindi maitatanggi. Ang mga kontinente, ayon kay Wegener, ay nagdrift palayo sa isa't isa. Inilathala niya ang kanyang teorya noong nineteen twelve, umaasa ng scientific celebration. Sa halip, hinarap niya ang kahihiyan. Pinagtawanan siya ng mga geologists sa mga conferences. Utter rot, sabi ng isang prominenteng scientist. Fairy tales, sabi naman ng isa. Ang kritisismo ay brutal at personal. Paano raw gagalaw ang buong kontinente? Anong puwersa ang makakaitulak sa kanila? May ebidensya si Wegener pero walang mekanismo, at para sa kanyang mga kasamahan, ginawa siyang tanga nito. Sa halos dalawang dekada, ipinagtanggol niya ang kanyang teorya laban sa napakaraming panunuya. Ni-revise niya ang kanyang trabaho, nangalap ng mas maraming ebidensya, at nagpresenta sa mga conference kung saan lantaran siyang pinagtatawanan ng mga kasamahan. Ngunit hindi gumalaw ang scientific establishment. Naging biro ang continental drift, at si Wegener ay naging babala tungkol sa panganib ng wild speculation. Noong November nineteen thirty, habang nasa isang expedition sa Greenland para mangalap ng climate data, nawala si Alfred Wegener sa isang blizzard. Natagpuan ang kanyang katawan makalipas ang ilang buwan, nakalibing sa yelo. Limamput taong gulang siya. Ang kanyang rebolusyonaryong teorya ay namatay kasama niya, o sa tingin ng marami. Pero alam mo, the Earth was patient. It held its secrets a little longer. Parang hindi pa siya ready mag-open up, no? Noong nineteen fifties, pinayagan ng bagong teknolohiya ang mga scientists na i-map ang sahig ng karagatan for the first time. Ang kanilang natuklasan ay nagpabago ng lahat mga mid-ocean ridges kung saan umaakyat ang molten rock, creating new seafloor.
Ang magnetic surveys ay nagpakita ng symmetrical patterns sa mga bato, mga stripes na nagpapatunay na ang crust ay kumakalat palabas, itinutulak ang mga kontinente palayo sa isa't isa. Bigla, ang imposibleng ideya ni Wegener ay nagkaroon ng mekanismo. Pagsapit ng nineteen sixties, ang continental drift ay nag-evolve sa plate tectonics, ang teorya na nagpapaliwanag ng mga lindol, bulkan, pagbuo ng bundok, at ang patuloy na pagbabago ng ating planeta. Ito ang naging pundasyon ng modernong heolohiya. Tama pala si Alfred Wegener all along, ang vindication ay dumating ng thirty years too late. Ngayon, ang pangalan niya ay itinuturo sa bawat geology classroom. Ang kanyang kwento ay patunay na ang katotohanan ay hindi sumusunod sa consensus, at ang mga pinaka-rebolusyonaryong ideya ay madalas na parang absurd hanggang sa hindi na. Sa susunod na titingin ka sa world map, tandaan ang mga kontinenteng iyon ay nasa isang paglalakbay sa loob ng milyon-milyong taon, at ang taong unang nakakita ng kanilang landas ay pinagtawanan lang. Minsan, ang dreamer ang nakakakita ng hindi napapansin ng mga eksperto. At minsan, ang pagiging tama ay nangangahulugang mag-isa ka sa loob ng napakahabang panahon.